Sobra dami nakipaglibing dito. Oh. Ka-traffic-traffic na. Oh. Karamihan motor, motor eh, no? Motor. Motorista, motor. Oh. Kaliwat kanan na. Kaya pag ni pare, oh. Mamewang ko si pare, ah. Daming tao nakipaglibing sa patay, oh. Nag-traffic na sa Carmen ng, sa kanto ng Carmen dahil sa libing. Madami na nakipaglibing. Magaling makisama yung pamilya na to kaya madami nang nakipaglibing, oh. Andun pa sa sulok. Doon pa sa dulo. Dami pa tao sa loob ng simbahan. Diyan mo makikita kung paano ka makisama sa tao. Sasamahan ka hanggang sa huli, oh. Napuno yung baryo ng Carmen, ah. Yari na, naglalabasan na, ano? Oh, ay, yari na yan. Oh, dami niyan. Sa pula. Oy. Kasi ba? Hindi ayos. Sige, bahala ka na. Kukunan kita. Paglalakad mo.
Vlog mo na.
Sama mo lang kami sa vlog mo. Idadite ka namin eh.
Good morning, good morning. Dito kami sa
Oh. Nakapogi. Kabagay kay Jello ng nakasingle.
Ere.
Ayan. Tayo. Harap na nakareels kayo. Para. Ayan, ayan, ayan. Nagpesta na kayo. Ayan, ayan, ayan.
Oh, marinig. Tingnan, tingnan mo ng tubig eh.
Ayoko.
<laughs> Hey, may tubig.
Tubig.
Hey.